So, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today is August 5, 2025. So, our topic is all about paano iwasan ang labis na pag-aalala. So, our concept is all about preservation. So, ang preservation ay bahagi ng providential care ng Diyos. So, ito ang kanyang patuloy na pag-sustain o pagpapanatili ng lahat ng bagay sa kanyang nilikha. So, mula sa mga planeta hanggang sa ating mga hininga, lahat ay nananatili dahil sa aktibong kalooban ng Diyos. So, hindi ito passive, kundi masigasig at tuloy-tuloy na pagkalinga. So, kung wala ang salita, lahat ay guguho. So, kahit tayo mismo ang ating buhay, direksyon at kakayahan ay nakadepende sa Kanya. So, our Bible readings for today is all about Colossians chapter 1 verse 17, ASND version. Siya ang nauna sa lahat at sa pamamagitan niya ay nananatili ang lahat ng bagay. So ngayon, dako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching is God sustains all of creation through Christ. So walang bagay sa mundo ang tumatayo sa sarili nitong kakayahan. Dahil lahat ay nananatili dahil sa kapangyarihan ni Kristo, dahil siya ang tunay na dahilan kung bakit umiikot pa ang mundo at may buhay pa tayo ngayon. Second is God keeps you alive for a purpose. So yung ating hininga ay hindi aksidente dahil ito ay kaloob ng Diyos na may layunin. Bawat araw ng ating buhay ay may halaga sa kanyang plano. And lastly is God wants you to enjoy a life free from worry. So, hindi kalooban ng Diyos na tayo ay mabuhay sa pagkabalisa dahil nais niya na magtiwala tayo sa kanyang kabutihan at pangangalaga. So, ngayon, dako na tayo sa ating application. So, yung first application is fix your eyes on Jesus, the sustainer of all things. So, kapag nalilito tayo or nabibigatan tayo, is dapat natin alalahanin na si Jesus ang nagpapatibay at nagtutustos ng lahat. So, sa Kanya lang dapat tayo makakahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Second is find your purpose and fulfill it. So, syempre, wag nating sayangin ang buhay sa takot at pag-aalala. Dapat nating alamin ang kalooban ng Diyos at ipamuhay ito dahil ang taong may malinaw na layunin ay mas may kapanatagan. And last is free yourself from worries by trusting in God. So, syempre, dapat tayo magtiwala sa Diyos dahil ang Diyos ang susi sa malayang pamumuhay mula sa stress at anxieties natin. So, dapat natin ialay lahat sa Kanya yung mga iniisip natin at hayaan na siya ang magdala ng mga ito. So, ngayon dadako na po tayo sa ating last part, which is our discussion, and our discussion talks about how can you faithfully enjoy life free from worry. So, syempre, maaari nating tamasahin ang buhay na malaya sa pag-aalala kung buong puso tayong nagtitiwala Nagtitiwala na ang Diyos ang nagpapanatili ng ating buhay. So, hindi natin hawak ang lahat dahil hindi natin kailangang kontrolin ang lahat. So, syempre, kapag inilagay natin kay Kristo ang lahat ng ating pag-asa at kinikilala siya bilang tagapagpanatili ng lahat, is nagkakaroon tayo ng kapanatagan sa puso natin. So, yung kaalaman kasi natin na ang Diyos ang may hawak ng ating kinabukasan ay nagbibigay lakas upang mabuhay ng may pananampalataya kaysa sa pag-aalala. So, ngayon naman po, ibabahagi ko ang aking natutunan sa devotion natin ngayong araw na August 5, 2025. So, syempre sa devotion na ito is naalala ko ng aking buhay ay hindi hawak ng aking sariling kakayahan, kundi ng Diyos na nagpapanatili sa lahat. So, kahit gaano pa karaming problema ang dumating is may katiyakan tayo o ako na may Diyos na tapat na nagmamalasakit at nagpapahinga sa akin. So, syempre mula ngayon is kailangan nating piliin na ilagay ang ating sariling tiwala sa Kanya at i-enjoy yung bawat araw na hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. So, let's pray na po. Lord God, maraming salamat po sa iyong katapatan sa pagbibigay ng buhay at lakas araw-araw. Lord God, tulungan po kaming alisin ang aming mga pag-aalala at palitan ito ng tiwala ng iyong kabutihan. Lord God, turuan mo po kaming mag-focus sa iyo bilang tagapagpanatili ng lahat ng bagay. Naway mamuhay po kami ng may layunin, kapayapaan at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen.